Isang mapagpala at magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Nandito na naman ang inyong lingkod, ang Jas Vlog, at muli na naman tayong magsasama-sama ngayong umaga. Abril 24, araw ng Biyernes, 2025. Meron po kami gustong i-share sa inyo, lalo na dun sa mga nag-aabang ng magandang balita. <laughs> Palagay ko ito'y isang magandang balita para doon sa mga PDP o maka-PDP. Okay? Kasi po, yung meron po kasi silang inilabas na survey, itong Abril lang, ng Archlight Survey, at yun po yung gusto namin i-share sa inyo. Sana ganito ang ginagawa ng mga ibang survey firm na katulad ng pagdidetalye, paglalarawan ng Archlight Survey. Paano po ba nila ginawa ito? Eh, bago natin ipapanood yan, kung ikaw po, kaibigan, ay bago ka pa lang sa ating channel at ngayon ka lang nakapanood dito sa ating programa, eh, paki-like and subscribe naman at paki-hit nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga videos po na i-upload namin. Okay? So, hindi na natin patatagalin to. Panoorin natin ang video nito at tsak, matutuwa rito yung mga nasa may manok sa mga nasa PDP. Ito po yung video.
Llamado ang DUTERTEN, lamang pa rin sa Archlight Senatorial Preferences Survey 10th Run. It's time, Solid Archers. Welcome to Archlight, kung saan asintado ang bawat kaalaman. Sa muling pagkakataon, ito po ay hindi opisyal na survey, pero ito na ang matunog at mas lalong lumalakas na boses ng mamamayan. Archlight proudly presents ang ika-10th run ng ating Senatorial Preferences Survey. Ang poll na ito ay conducted mula April 3 hanggang April 6, 2025. 64 ang pinagpiliang kandidato, mahigit 734,590 votes ang nalikom mula sa community ng Archlight at higit 10.8 million engagements, isang senyales ng masidhing pakikialam ng bayan. Hindi ito official poll, but a powerful reflection ng tinig ng ating followers sa Archlight. Sa darating na eleksyon, sino ang iboboto mong senador? Top 1, si Christopher Bong Go na may 77,142 votes. Llamado, consistent sa top 1. Number 2, ang matibay at palaban na si Senator Roland Bato Dela Rosa na may 75,510 votes. Nasa top 3 naman ang mas lalong dumarami ang suporta, ang boses ng mga inaapi, si Pastor Apollo Quiboloy na may 74,200 34 votes. Nasa pang-apat naman si Rodante Marcoleta, ang matapang, direkta at may paninindigan. Nakakuha ng 71,502 votes. Number 5 naman si Jimmy Bondoc na may 71,492 votes. From music to movement, sumisigaw ng serbisyo. Top 6 naman ang action star at nag-action muli para sa bayan, si Phillip Salvador na may 70,731 votes. Top 7 naman si Victor Vic Rodriguez, ang loyal sa prinsipyo, tapat sa serbisyo na may 68,120 votes. Number 8 naman si Richard Mata, bagong mukha, ngunit matindi ang suporta, 67,810 votes ang kanyang nakuhang boto. Top number 9 naman si JV Hinlo, ang tahimik pero epektibo ang kampanya na may 64,610 votes. At number 10 naman si Raul Lambino, isang veterano sa larangan ng serbisyo publiko na may 63,194 votes. Number 11 naman si Bonifacio Bosita, ang idolo ng mga riders na nakakuha ng 30,579 votes. At ang kumumpleto sa top 12, si Ping Lacson na may 25,312 votes, ang batikang mambabatas at dating general. Makikita sa top 10 na halos lahat ay mula sa PDP LABAN o bahagi ng tinatawag na DUTERTE Slate. Malinaw, llamado ang kampo ni Duterte. Samantala, ang mga mula sa kabilang partido, tila dehado. Sa gitna ng lahat ng ito, isa ang hindi maikakaila, malaki ang epekto ng pagpapakulong kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa karamihan, ito'y tila hindi katarungan, kundi isang personal na paninira sa isang ama ng bayan. Pagkakanulo sa isang Pilipino sa kamay ng mga dayuhan. Kaya ngayong eleksyon, tila ramdam na di umano ang paghihiganti ng taong bayan. Hindi lang boto ang ibinibigay, kundi katarungan. Matapos natin makita ang top 12, narito naman ang mga patuloy na lumalaban, ang mga nasa ika-13 hanggang ika-24 na pwesto. Karamihan dito ang dati nang nasa pwesto at mga kilala na at datihang pangalan sa pamumulitika. Number 13, si Francis Kiko Pangilinan. Number 14, Bam Aquino. Number 15, Imee Marcos. Number 16, Erwin Tulfo. Number 17, Pia Cayetano. Number 18, Francis Tolentino. Number 19, Ben Tulfo. Number 20, Camille Villar. Number 21, Tito Sotto. Number 22, Abby Binay. Number 23, Manny Pacquiao. At number 24, Gringo Honasan. At mga nasa ilalim mula 25 to 34, si Revillame, Querubin, Gonzales, Mendoza, Capuyan, Abalos at marami pang iba. Ngunit huwag kalimutan, 25% ng respondents natin ay undecided pa. Lahat ay pwedeng magbago. Pero kung pagbabasehan ang boses ng mamamayan, llamado ang DUTERTEN, llamado ang masa at ang lakas ng sentimiento, hindi na Kayang itago. Anong masasabi mo sa ating survey ngayon, Solid Archers? I-comment mo lamang sa ibaba ay yung sagot. Hanggang sa susunod, it's time!
Okay, so yun po yung video mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Sana po ay nagustuhan nyo. Pero doon sa mga taga-alyansa, <laughs> hindi nila magugustuhan ito. Eh, mantakin mong lahat nung 10 ay pumasok, mga kaibigan. <laughs> Eh, sabi nila, oy, pabor kasi sa inyo yan, kaya sinasabi nyo yan at pinapapanood nyo yan, pinopromote nyo yan, kasi pabor sa inyo. Ah, hindi po sa ganon. Ito lang naman kasi ay lumabas na resulta ng survey. Eh, kailangan malaman ito ng taong bayan kasi mahalaga ito eh. Nang sa ganun ay magkaroon ng idea yung mga kababayan natin at nang makapag-decide ng tama kung sino yung mga dadalhin nila, kung sino yung susuportahan nilang mga kandidato sa pagkasenador. Malaking bagay po ito. Malaking bagay po ito. Pero tingnan niyo po yung survey po ng ginawa ng Archlight. Iba eh, yung paglalarawan, yung bagsak nila, yung kanilang pagsasahimpapawid. Talagang ipinapakita nila yung mga datos. Kung ilang tao, yung kanilang nakausap, ilang porsyento. Ganun sana, sana all ng mga survey firm, ganito dapat gawin. Okay, eh, palakpakan natin at congratulations po dun sa mga nasa, sabihin na natin na nagtagumpay at nasa mataas ang kanilang rank sa survey. <clears throat> From 1 to 10. Eh, pero 12 po kasi ang kukunin dyan. Eh, congratulations po sa nasa from top 1 to 12. Okay? Namamalagi po dyan. Top 1 si Senador Bong Go. At nasa top 4 naman si Congressman Marcoleta. Eh, palakpakan natin yun mga kababayan. So, yun lamang po yung aming maisi-share po ngayon, mga kababayan. At i-share po natin to. Kung nagustuhan nyo yung video, i-share nyo po para mapanood po ng iba kasi baka hindi nila napapanood itong mga survey ito, eh para makapag-decide sila ng tama kung sino yung kanilang pipiliin, kung sino yung kanilang dadalhin at susuportahan ng mga abogado. Pero ito, pinagpapauna ko na po sa inyo ha, mga kababayan, huwag natin kalilimutan si Congressman Rodante Marcoleta.
Numero 38 po sa balota. Unahin nyo na po na i-shade yung kanyang pangalan para sigurado po. Pag ito nakapasok sa Senado, malaki po maitutulong po nito. Ang dami niyang programa, plataforma na gustong gawin. Eh magagawa lang po niya yan at maisasakatuparan kapag tinulungan natin siya at dinala po natin siya sa Senado. Yun lamang mga kababayan, muli po, bumabati ang inyong lingkod ng isang magandang araw, anumang oras na datnan po kayo at mapanood nyo po ang bidyong ito. Lagi po kayong mag-iingat po sa inyong mga paggawa.